Tignan niyo yung pintuan ko, inaanay na. Ayan, gagawa ako ng DIY pangalis ng anay, guys. Tatanggalin ko yan kasi sprayan ko. Gagawa ko ng DIY na pantanggal ng anay. Ganda-ganda ng pintuan ko, aanayin nyo. Eh di wow. Yan. Yan siya, guys. Anay yan. Handa ka sa akin. Tignan mo, gagawa ko ng DIY. Yung solution sa bahay lang makikita, guys. Ito yung asin. Asin, bawang. Asin, bawang, kalamansi, o kaya orange. Yan, suka. Yan. Yan. Yan ang mga pwedeng, ano, kalamansi, bawang. Gagawin ko kasi yung bawang, pwede mo siya ibabad. Didikdik ka muna ng bawang, tapos ilalagay mo sa tubig. 24 hours mo ibababad. Ito naman yung asin, maglalagay ako ng asin dito, tapos ibababad ko ng tubig. Tsaka ko i-spray. Eh, ito yung pinakamadali. Tapos yung suka, suka kalamansi, pwede combine. Tsaka yung balat ng orange, guys. Yan. So, gagawin ko, kukuha ako ng asin. Lintik na yan, pabalik-balik yung anay na yan. Yan. Tapos, kukombine ko rin ng suka. Ito ay DIY lang, guys. Tapos, lalagyan ko ng matapang na maraming asin, mas effective. Kasi ayaw ng anay sa maalat na, sa ayaw nila sa maalat. Tapos yan, pwede na yan i-spray. Bahala na kayo kung ano. Ayan, eh, ginawa ko lang. Kaya, titignan ko kung effective siya. Tapos, i-spray ko doon sa pintuan, guys. So, hintayin ko munang matunaw yung asin na may suka. Ayan. Bago ko siya i-spray sa anay, guys. Hanap ako ng pang-spray na botelya. May bote ka pa ba dyan pang-spray? Ha? Akin na lang yan, ha? Oh, pwede rin yung Joy detergent. Yung liquid na Joy, guys, pwede yun. Eh. Tubig lang tsaka ano, ito. Dito ko ilalagay yung ginawa kong DIY na ano, na asin na may suka. Ayan yung i-spray ko dito. Guys, yan.
Okay. Patay yan. Sobrang alat kasi nung solution ko eh. Ayan, dito ko ilalagay. Tatapon ko lang yung laman nito. Talin ko na yung asin na may suka na may tubig. Tapos ngayon, i-spray ko dito guys. Yan, i-spray ko siya. Lintik na yan. Ilang beses ko nang inano eh. Talagang pinupuntere yung pintuan ko. Hindi ko na hintayin kainin pa niya yan. Kamahal-mahal ang bili ko dyan. Aanayin lang. Yan, ito yung DIY guys. May asin yan tsaka suka. Yan, i-spray ko lang. Dapat alatan nyo kasi ang anay ayaw nila sa maalat. Yan, yan. Taga-video eh. Ano gagawin? Hirapan ako. Ayan yung anay guys. Ayan. Ayan siya. So, ito yung pang-spray ko.
Ang gulo pa sa buhay mo.
Ayan. Hindi ko ma-spray. Lintik na pang-spray to.
Wala kasi kayong forever.
Yun. Ayan siya guys. I-spray ko na. Ayan o. Ayan o. Diba? Tingnan natin kung mamamatay siya. Ayaw niya, no? Gumagalaw ka pa, ah. Oh. Ito yung may asin na may tubig. Tsaka suka. Kinumbine ko siya, guys. Lagay ko dito. Sa botelya na hindi ko na ginagamit na may pang-spray. Yan. Tapos, lagyan nyo na lang din yung mga kahoy na ano, posibleng bahayan ng anay para sigurado kayo hindi aanayin. Guys, ito na yung ginawa kong namatay na yung ano, anay.
Yun lang guys.
Ayan, namatay na. Ayan, ayan yun, oh. Tapos may gumagalaw pa doon. Hindi ko na-sprayan doon. So, lalagyan ko yan dyan. Pero, yung ginawa ko na may yung suka na may asin, na may tubig. Ayun, namatay na siya guys, oh. Namatay siya. Tapos ito, gumagalaw-galaw pa. Ayan. Pero mamaya, patay na yan. Yan, lalagyan ko yan. Tapos ito yung pintuan ko na maganda na aanayin niya. Gago talaga mga anay na yan. Ang mahal ng bili ko sa pintuan na yan, aanayin lang.
So, yung guys, kapag yung pintuan nyo maganda, gawa kayo ng DIY na pamatay anay. Suka, asin, pwede na. Kalamansi, o kaya suka, pwede yon. Tapos orange, balat ng orange, babad mo lang ng 24 hours, o kaya bawang, lalagyan mo ng tubig. Didikdikin mo, bababad mo sa tubig na may bawang, 24 hours din, tapos bago mo gamitin. Ayan siya guys.